Rangayan. <laughs> Uy, mabangga kayo. <laughs> Ala, nagalit siya. Lagot kayo dyan. <laughs> Ah. <laughs> Nakakapagod pala. <laughs> Ayan po ang mga sagala. Mga sagalang pagala. <laughs>
Mga Tagala.
Hindi po, kino-coverage ko. Yan po ang parada ng Estherian West Kingdom. Ah. <laughs> Yan po ang mag-boyfriend.
Eh, talaga.
Ah. Roma, Amor, Paraino, saka si Lloyd.
Lola,
Lor Loma, Loma. <laughs> Loma. <laughs> Malo. <laughs> Loma, Malo. <laughs>
Parang tatabi kayo para papirin, wag na.
Ayun po si Africana. Uy, tumabi nga kayo, baka mabangga kayo sana.
Sabihan mo kasi.
<laughs> Video. <laughs>
Ay, ganyan, ganyan kayo.